What's up? What's up, manang people? Ako nga pala si Frenchant Camino, ang training bukuman ng Iloilo.
Ay, Iloilo din.
Iloilo,
Puro Iloilo to ah.
Magandang... Oh,
Oo.
Maayong hapon.
Pwede mo bang batiin si Charlene ng Ilo, Ilo? Word.
Ng Ilonggo.
Ilonggo.
Charlene, uh, Mayong Ugto.
Ha? Bakit? <laughs> Gusto ka lang ng konti dito, Charlene, para ayun. Ayan. Ayan. Mayong ugto daw. Anong sagot mo, Charlene?
Mayong udtuman. Bakit?
Ah, wala pa. Mamaya pa yung bakit.
Wala pang pick-up line.
Frenchant. French, pa, bakit Frenchant? Ano ibig sabihin ng Frenchant?
Uh, combination po ng ngalan ng uh, mother ko at saka tatay ko po.
Oh.
Anong pangalan ng nanay mo?
Uh, Helen po. At
Ha?
Aileen.
Helen po.
Helen.
Helen.
Tsaka?
Nasaan yung Helen dyan sa Frenchant?
Sa aunt.
At, at yung tatay ko, Fernando po.
Sa friend.
Alam mo, marami ka na kaming iniisip, Frenchant. Huwag mo namin idagdag. Dadagdag pa na namin yon na paano nabuo yung Frenchant? Kung pinag-asama, pinagsama yung Fernando at saka Helen.
Aileen. Ayan lang yung N.
Wow.
E N.
Ha?
Tapos yung papa mo.
Wala yung L. Tsaka yung D.
Anong ngalan ng papa mo?
Fernando.
Fernando. F.
Oh, nasa yung, yung chat. Saan galing?
Uh,
Nasa E K.
Ah, Scrabble.
Tamo sa ating lahat, ha? Si Karylle lang ang nakagets. Iba ka talaga, Kay.
Alam mo kung bakit?
You're very special.
May, mahilig ka mag-Scrabble.
Bakit?
Ganun lang yung mga letter.
Frenchant. Ano apelyido mo, Frenchant?
Camino, sir. Camino po.
Camilosan. Ma- Ito nagkikenti sa mga Camilosan. Maano sila sa bibig? Sila Ano no?
Camino po.
Caminosan?
Camino.
Camino.
Camino, parang walk.
Camino San.
Ano ba yan?
Anong ginagawa ni Frenchant sa buhay?
Uh, nag, uh, ako po yung bindor ng Iloilo, nagbibinta po ng Buko Shake sa fiber boat po ng from Iloilo going to Guimaras po.
Wow, malayo.
Ay, Sa may mangga.
Oh, malayo yun. Buko Shake.
Ay, siya yung trending buko man. Ikaw ba yun?
Yes po.
Online? Ay,
Ay.
Oh. Napanood mo ba yon?
Wala po.
O, buti na lang. Kasi kung hindi, alam mo na kasi siya.
Anong video mo yung nag-viral?
Uh, may
Yung binalatan niya yung buko sa pamamagitan ng ngipin.
Totoo ba? Kaya? Magbalat ng ipin?
Uh, hindi po. May nagkuha po sa akin ng picture na vlogger po at saka in-upload po sa Facebook. At ano po, na-appreciate niya yung the way ma-talk sa customer po. So, yun po.
oh, May
Malaking tulong din po.
Maganda siya makipag-usap.
Paano mo kinakausap yung mga customer?
Ah, Na, nag, ano po, nag ah, bibigay ng ah, eye contact sa customer at saka ah, ngumingiti po para maka,
French?
Eye contact, ngumingiti.
makakuha po ng puso ng customer.
Para sabi? Ah.
Gusto niyo ba ng buko?
Ay, magkano yan?
Ha? Mura lang po ito para sa inyo.
Ah, ano bang special dyan sa buko shake mo?
Ay, may mangga na sa loob yan.
May mangga?
Oo.
Wow!
From Guimaras.
Talaga, sa, saan ba galing yung buko mo?
Ay, nako, gusto talaga malaman.
<laughs> Siyempre, kailangan ko malaman kung saan galing talaga yung buko mo.
Buko. Buko ka ba?
<laughs> Bakit?
Malauhog ka eh. Di ba yun ang pang fruit salad, yung malauhog na buko?
Oo.
Oo, masarap
Ay, sarap, yun.
Pag, pag mga pag Pasko, pag holiday, ang hirap bumili niya, nagkakaubusan eh.
Ah, yes.
Kasi pag ano na, pag magulang na yung buko, ay, team song namin ni Karylle yan, ah.
Oh, yes.
Ikaw ang buhay
Pag magulang na yung buko, matigas.
Matigas na yon, mahirap na kayurin.
Anong pick-up line mo para kay Charlene?
Ah, Charlene, buko ka ba?
Bakit?
Kasi gusto kita maging buko buhay ko.
Buhay ko, ay. Paano pag si... Nay, buko ka ba? <laughs> Bakit? Hindi, siopaw siya eh.
Siomai!
Bakit mo nasabing buko?
Ha?
Paano mo naman sinasabing buko?
Hindi, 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 di ba? May siomay, may buko.
Ano yung
Lahat sila may negosyo, ha?
Siomai Corner!
Hindi, hindi.
Buko shake.
From, from nagsusugal to negosyante na.
Ah.
Di ba? Real quick. Ah!
Ay! Iba talaga si Charlene.
Naka-smile na si Charlene ngayon.
Oo.
Ah.
Ang sweet, sweet.
Agoy-agoy. Ay, iba, iba pala.
Ngayon eh.
Okay.